So, ito na nga mga ka-dumpster. Buksan natin kung anong laman nito. Ito ngayon nakuha natin kanina. Isa lang yung kinuha ko kasi yun lang yung kaya ko buhatin. So, tingnan natin kung anong laman. Pilian natin para maitapon din natin yung mga hindi natin kukunin. Mga ka-dumpster yung kinuha kong bag. Ayan oh. Mga bago pa. O, diba? Ang dami nating nakuha. Tapos, ang dami, may mga nakita pa akong magaganda dito naka-plastic-plastic na. O, diba? Uy, jackpot tayo mga ka-dumpster. Ayan oh. Wow. Piliin muna natin yung mga magaganda. Wala akong videographer kaya eto kunin natin to. Para mamaya. Uy, pang mga pang winter. Ang gaganda. Alam nyo, kahit nahihirapan akong mag-ano, ano. Uy, slipper, oh. Uy, para sa anak ko, 36. Ang cute. Ang dami na. Uy, sayang. Ang dami pang doon mga ka-dumpster. Talagang yung kinuha ko lang yung my shoes. Ay, ang ganda. Jackpot tayo mga ka-dumpster, oh. Mga shoes na ano to, oh. Tingnan nyo. Oh, kaya lang maliliit na size pero okay lang. Lacoste. Lacoste na shoes. Ito yung, oh, ito pa, ang dami, oh. Oh, diba? Ito, oh. Wow. Anong brand na ito? Kaya lang maliliit na size. Sayang. Ayan, oh. Ang dami. Wow, jackpot tayo. So, ayan na mga ka-dumpster ang laman ng ating, yung isang bag. O, diba? Jackpot. Isang bag pa lang yan, ha. Tingnan ko mamaya, babalikan ko yung iba kung meron pa. Pero maliliit yung size, mga size 6 and 5 yung mga yan.